Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2000? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel, kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na 8.7 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 180 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng kabuoang bilang na 6% para sa baryang ito, at ito ay kasalukuyang itinuturing ng mga coin collector na semi hard to find at medyo mahirap na ring mahanap? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2000? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel, kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na 8.7 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 180 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng kabuoang bilang na 6% para sa baryang ito, at ito ay kasalukuyang itinuturing ng mga coin collector na semi hard to find at medyo mahirap na ring mahanap? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2000? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel, kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na 8.7 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 180 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng kabuoang bilang na 6% para sa baryang ito, at ito ay kasalukuyang itinuturing ng mga coin collector na semi hard to find at medyo mahirap na ring mahanap? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.